Gusto mong matutunan kung paano magsimula sa affiliate marketing, pero may duda ka? Legit ba talaga to? Malaking puhunan ba ang kailangan? Paano kung walang bumili? Kung yan ang iniisip mo, panoorin mo to hanggang dulo. Baka ito na ang sagot na hinahanap mo. Objection number 1. Legit ba talaga to? Ang daming opportunities online, kaya dapat tayo maging maingat. Pero alam mo ba na ginagamit na rin ito ng Lazada, Shopee at TikTok? Sila mismo may affiliate program din. Kaya legit ang ganitong klase ng business model. Para makasigurado, pumili ng tamang affiliate program, yung may transparent na sistema, live training sa community, at may mga social proofs mula sa mga members. Objection number 2. Kailangan ba ng malaking puhunan? Sa traditional business, malaki ang kailangan na puhunan, renta, empleyado, at inventory. Pero sa affiliate marketing, hindi mo kailangan ng malaking kapital. No need din ng inventory, empleyado, at sarili mong produkto. Pwede ka pang magsimula kahit libreng promotion o marketing, katulad ng organic posting at content creation na pwedeng i-upload sa mga social media platforms. Objection number 3. Paano kung walang bumili? Marami nag-try mag-affiliate pero hindi pa rin kumikita dahil sa mga maling diskarte. Akala nila, sapat na ang mag-post ng affiliate link at maghintay ng sales. Ang sekreto, magbigay muna ng value bago magbenta. Kapag tama ang sistema mo, buyers na mismo ang lalapit sa'yo. Gusto mong malaman paano ito gawin ng tama? May free training course na magtuturo sa'yo step by step kung paano ka makakapagsimula ng affiliate business mo. Slots are open now, kaya don't miss your chance. Comment mo ready sa baba para masend ko agad ang free training link mo.